Sawa ka na bang ma-reject dahil halos lahat na lang ng mga taong pinapakitaan mo ng business opportunity mo ay negative at hindi interesado? Hirap ka bang makahanap ng mga positive prospects at mga interesadong mga business partners na willing mag-join sa business opportunity mo? Ngayon, nahanap ko na yung solusyon sa problemang ito dahil nung nagsisimula pa lang ako sa MLM business ko, talagang wala akong alam na strategy kung paano i-market yung business ko. At sa tulong ng strategy na to, hindi mo na kailangan mag-convince ng mga prospects na hindi naman interesado sa business opportunity mo. Kapag nalaman mo tong strategy na to, hindi ka na mauubusan pa ng mga prospects na willing mag-join sa business opportunity mo. So, below this video, register now your email to get instant access to the free video training that I'm going to give to you. At ipapakilala ko sa iyo yung taong nagturo sa akin ng tamang strategy na ginagawa ko sa business ko. At isa siyang successful network marketers din na yung mga strategy na tinuro niya, in-apply niya rin at naging successful siya sa strategy na yon. So, register now your email below this video to get instant access to the free video training that I'm going to share with you.